Sabi dito sa balita ng Manila Times, okay, Manila Times ho ito ha, nagbabalita, hindi ho ako. Okay? Sabi dito, mm, to sa baba, babasahin natin. When the tribunal met again the following week, Leonen reportedly pressed his argument for an outright dismissal, saying no concurrent, concurrent or dissenting opinions was submitted. So parang sa madaling salita, ay! Mag-decide na kayo! Parang awa! So nagalit daw. Oh, okay? The magistrates, however, sued for time. Justice Samuel Gaerlan and Mario Lopez said they needed more time for reflection. Lopez asked for another week. Okay? Javier reminded everyone that the tribunal was supposed to give its newest member at least a month to study the case kasi may mga bago daw. Okay? Ang sagot daw ni Leonen, "Can't you see I am under attack?" Binabasa ko lang ho yung balita, hindi ako. Sabi ni Leonen daw, ayon dito sa balita, "Can't you see I'm under attack? Gusto na nila ako sipain dito, kaya desisyonan na natin to." Sabi dito ha, the source said, kung sino man yung source ng Manila Times, umiyak halos siya. Ay, iyakin daw ito si Leonen. <laughs> At gusto na ng voting. Ah. Leonen reportedly tried to pull rank, reminding his colleague he was among the senior member of the court. Sa madalitang salita, sabi nila, ay, gusto ko na ito matapos na. Ako, isa sa mga senior dito, parang awa niyo na. <laughs> May ganun siyang eksena. Oh, ayon sa balita, binabasa ko lang yung balita, ah. Hindi ho ako. Baka akala nyo hindi ako nagpe-fake news, binabasa ko lang ho ito. So, ganun ho yung nangyari. Sabi naman nung ano, uh, it looks like Leonen wanted to pressure the justices because he was going for a quick win. On February sixteen, okay, so sinabi na. Mm. Sabi pa, Leonen celebrated the announcement by treating his fellow justices and their staff to pizza and soft drinks. Woo! Okay, okay. So, ganun daw ang ginang- ginawa niya. O, sige. Ikwento natin, ikwento natin. Okay. O, simulan natin ng kwento. Mm. O, January twelve. January twelve, nagpasa si Leonen ng ninety-seven page draft decision.
January twenty-six, sumumpa si Lopez ang bagong Supreme Court Justice. At sabi ni Leonen, ha, he had only one week to study the draft decision. Sabi niya, hoy! Anong kararating mo lang dito? You have one week para pag-aralan ng lahat ng pinag-aralan namin ng limang taon. Ha, one week lang. Kami inabot kami limang taon, ikaw one week lang. Oh. So siyempre, yung ibang mga ano, wag, wag ka ng ano, wag kang, ako kaming bahala sa iyo ha. Ginano nila si ano, si si Leonen. Ay si si Lopez, sabi niya, Lopez, akong bahala sa iyo, akong bahala sa iyo. Ha? Sige, sige. So sabi ng magistrates, Justice Samuel Garland and Mario Lopez said they needed more time for reflection. Sabi nila, no! Kailangan namin ng mas mahabang panahon. Ha? We need one more week. Kayo nga eh, ilang, ilang taon yung pinag-aralan niya. Kami, gusto mo isang week lang? We need another week. O, hindi humingi ng isang taon ha, week lang. Aba, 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 aba. Bigla daw nagwala itong si, si Leonen. Can't you see I'm under attack? Pagkatapos siya nagalit, bigla siyang, <laughs> please, parang awa niyo na. Tapusin niyo na. So, ganun ho yung nangyari. So, nung umiyak na ho siya, nagdesisyon na ho yung Supreme Court. Nagdesisyon na yung Supreme Court pabor para kay Leonen. Okay? At anyari? Ano ang nangyari? Panalo! Okay? Nagbigay siya ng pizza at saka soft drinks. Palakpakan. Ha? Ibang level, ibang level. Ibang level. <laughs> Soft drinks at pizza ang ibinigay daw ni Leonen nung nag-celebrate sila. Mm. Ano, ulitin ko pa. So, ganun lang naman ang nangyari. So, na, eto, ulitin ko ha. Hindi ho ito, okay? Hindi ho ito masasabi nating facts. Ito ho'y galing ho sa Manila Times. Hindi ko sinasabing totoo ito. Akin lamang pong binabalita ang sinasabi ng Manila Times. Okay? Hindi ko sinasabi, ulitin ko ha. Balita ho ito ng Manila Times. It's for you to judge kung ito'y totoo o hindi. Ako, wala ho akong opinion dyan. Mahirap po makabangga ang Supreme Court. So kayo na akong bahala.
Basta kinuwento ko lamang po yung sinabi ng Manila Times, okay? Na sinulat ni Jomar Canlas. Oh. Aba, may pamerienda para si Leni Robredo. Oh, kayo na ang bahala. Ganun lang naman no ang nangyari. Kaya nga sabi ko, nung napanood ko yung kay Mike Defensor, sa loob-loob ko, uy, parang may merong ano, merong pinaghukutan. Hindi ko sinasabing uh, alam ni Mike Defensor yung kwento ha. Kaya lang, sabi ko nga eh, connect-connected eh. Malamang hindi niya alam yan. Kasi kalalabas lang din yan eh. So connect-konektado. Bakit nga naman minadali? Bakit ba all of a sudden biglang ganun? Eh sabi nga, di ba, according, which is siguro naman, they can verify it's true or not, na pag may bagong Supreme Court Justice na nilagay, dapat pag-aaralan muna yung kaso, bibigyan muna ng uh, sapat na panahon para ala- aralin, di ba? So, yun lang naman, no. Tapos, ngayon, eh, ito sa banat ni Congressman Mike, eh mukhang dinidelay-delay na naman. Ito yung pag-asa, sabi ko, eh, ito talaga. Buti na lang talaga, nandyan ang uh, B T S. Judith Sarmiento, C J, eh, grabe naman ang pangalan ninyo, haba-haba. <laughs> Judith Sarmiento, S J L Bergreen as Tita Judes. Ayon, Tita Judes na lang. Salamat po, madam, ha, Tita Judes. Thank you very much for your kind consideration. Ang ganda-ganda po ng profile picture ninyo. Okay, ito po. May, kahit pa paano may pag-asa naman ho tayo sa kamara. Dahil ho sa B T S, siyempre, at isa na ho dyan, si Senator Defensor.
Sa ibang balita, kinestyon ni Anak Kalusugan Representative Mike Defensor kung bakit hindi pa nasisimulang talakayin sa House Committee on Justice ang reklamong impeachment laban kay Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen.
O, eh kaya nga, di ba naalala nyo, sinuplak na kagad dyan? Noong pagpasok pa lang niyang uh, usapin niya kay Leonen na yan, sinabi na kagad na hindi aandar yan sa pamumuno nito ni Velasco. O, ngayon gagalit na si Defensor na naman, o, ha? O, ha? Ah, Defensor, o. Kay Kochan, Banat by I'm Girl. Think, okay po, sige po.
Sa sesyon ng plenaryo ngayong hapon, tumayo ang kongresista at sinabing
Siguro pag tumatayo ito si Mike Defensor, nayayanig yung ibang tao dyan, ano? Ano na naman kaya sasabihin nito? Eh kasi, pag tumayo ka kasi, pag ito si Mike Defensor na nagsalita, ano eh, may bala, yung naka-research, hindi yung basta-basta nagsasalita na hindi mo pwedeng bula-bulahin. Di ba? Ganyan na si Defensor eh. Ay, pasensya kayo. Parang si Marcoleta rin yan eh.
dapat ay nasa committee level na ang usapin. Dahil base raw sa rules ay kinakailangan
Ayan na, ayan na. Nung, nung tumayo siya, nagtayuan na rin siguro iba. Anak naman ng tutsa, ano na naman sasabihin nito? Tapos babanatan na naman tayo ni Banat By, oh. <laughs> Siguro sabi nila, tatayo na naman to si Defensor, may gagamitin na namang video. Ito si Banat By, magbabanat-banat na naman siya gabi-gabi. Sa kay Banat, may kakampi kasi ito si Defensor, si Banat By. Araw-araw kami binabanatan. Eh kasi ayaw niyong gumalaw, ayaw niyong magtrabaho eh. Babanat-banatan ko talaga kayo araw-araw. Eto, ang tagal-tagal na ngayon ito eh. Okay, ngayon, inaano na ngayon ni Defensor. Asa na yung Leonen, Leonen, Leonen na yan? Pinatapos niyo yung ano eh. O, kaya tuloy baka nagkaya minadali eh. Kasi may kwento, di umano. Ha? Di umano, hindi pa sure. Ha? Okay, di umano. Ito'y balita lamang, ibabalita natin. Ha? Na nagalit daw to si Leonen, kaya nagdesisyon kagad ng korte na pabor kay Leni Robredo. Oh. Eh sabi ko nga, biglang nag-timing ito. Na keso biglang tinanong ni Mike Defensor, ano ba nangyari doon sa usapin kay ano? Ah, ha, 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 mukhang connect the dots to ah.
Kailangan maipasa ito sa komite sa loob ng ten session days.
Dapat ten session day daw maipasa na sa komite. O eh, hindi inandar. Ah, ano, inupuan. Sino ba yung mahilig umupo dyan? Pakilagay nga yung pangalan ng uh, congressman na magaling umupo dyan. Yung magaling umupo, yung inupuan yung uh, problema dun sa energy ba yon? Sino nga ba yon? Yung hilig umupo lang. Hindi rin lang, hindi lang pagbabasa ang hilig doon, hilig lang umupo din. Ah, ngayon inupuan din ito. Ano kaya nangyari?
Pero sagot po ni Senior Deputy Majority Leader Boying Remulla, nasa ikatlong session day pa lamang ang Kamara sapagkat dalawang beses pa lang nag-a-adjourn bago magsimula ang sesyon ngayong araw. Matatandaan kamakailan ay madalas na sinusus- sinuspinde lamang ang sesyon ng Kamara at hindi naman ito ina-adjourn.
I'd just like to know the status because we have gone beyond the days as stipulated in the rules. At gusto ko lang po malaman, Mister Speaker, not only for myself, but for the Honorable Barba, what is the status of the impeachment case filed before the House of Representatives?
It will be a matter of time, Mister Speaker, before it will be the, the, the we can assure the gentleman from Anakalusugan that we will refer the same to the Committee on Justice when the time is uh, ripe for it.
Hmm. Ay nako. So ayun na nga. Tingnan mo nga. At magaling din ito si ano no, talagang si Defensor, ibang level din talaga no. Ibang level din talaga kaya ka nasa likod mo kami mga banateros eh. Ibang level ka talaga. Ibang level kang lumaban. Ah, kasi ito yung tipong mahirap to ah. Bakit? Mahirap ilabanin kasi iisipin kagad ng kalaban, binubuhay yan dahil sa desisyon na nangyari dito sa kay ano Robredo, di ba? Oh.